Oo, na dire oh. Timplahe Max be. Timplahe.
Please subscribe Caridad Official T V. Hello, hello guys. Good morning sa ating lahat. Alam niyo guys, kahapon pagkatapos ko ng live stream, nanguha kami ng mangga sa park at ito yun. Ito yung binalatan ko. Ang dami naming nakuha guys, pero pinili ko lang yung malalaki. So nakita niyo naman, medyo perfect or hinog na ang ating mangga. Hindi pa siya masyadong yellow, pero yan talaga yung kinakain na perfect kainin na hindi siya hilaw, hindi din siya hinog. Kumbaga nasa middle lang siya. So pinapakita ko sa inyo guys kung paano siya balatan. Charot. Alam naman natin guys na marunong kayong magbalat ng mangga. So pinapatagal ko lang yung video na to para may mai-upload lang ako syempre.
Katawa sa
So mega mega loud shout out sa aking mga kaibigan, Daddy West,
Burot man iyang kwarta. Hilak siya.
Nagdrama na sa
uh, Sasay twenty-one, uh, Arnel Official T V, Hayati Lin, J P O two, Rock Hills, uh, Kuya Nanding, Sandy T V, Mood by Trix, yung aking mga uh, friendship dito sa Y T na sobrang supportive sa akin.
ibang klase.
At saka si Kunay Gaya Vlogs, Palangga ng Japan. At sino pa ba? Tinay T V and Jawo Kitchen. So, ang dami pa, ang dami kong kaibigan dito sa Y T guys. John V Channel and uh, Desden, yung tinulungan ako sa aking watch hour, si Desden from Canada. Mergy Mix Vlog, pal-, ah, tapos ko na si Palangga ng Japan. Ah, Joylene G B E. So, ang dami kong mga kaibigan dito guys na hindi ko na mabanggit kasi <laughs> hindi ko na maalala. So, salamat talaga sa inyo guys kasi nandyan kayo palaging nanonood sa aking video. Ah, Kitchen's Adventure, Aadi Family, And yung sa mga pumupunta sa live stream ko, I really, really appreciated a lot. Uh, English yun ah. Uh, Siyempre, hindi ko lubos akalain na ang dami palang nagmamahal kay Caridad Official T V. So, ayan guys. So, yellow na talaga siya guys. Papakita ko sa inyo. Ang sarap talaga niya guys. Hindi siya, ano, hindi siya maasim. So, ano lang, tama lang yung kanyang lasa. Hindi maasim at hindi din siya matamis. So, masarap siya isawsaw sa bagoong ang manggang ito. Oh. Naglalaway nga ako guys habang nagvo-voice over ako. Tumutulo yung laway ko sa kakatingin ko ng mangga sa ano, free lang to guys. Kinuha ko lang to sa park. Nakakalaway guys. Naglalaway din ba kayo dyan guys? O, diba? Naka-free free mango kami galing sa park. Hmm. Malalaki. Hindi pa, hindi pa yan namunga lahat guys. Lalo na pag namunga, sobrang dami. Nahuhulog lang dyan sa park. Walang kumukuha. Iba't ibang klase ng mangga. May Indian, may mangga Cebu, may mangga Pico. So, ang daming mangga dyan guys. Tapos, hihiwain na natin yan guys. Actually guys, nung pagkatapos ko nitong magbalat at maghiwa, hindi ako kumain agad kasi parang naano ako guys ba? Parang na nabusog na ako sa kakahiwa ng aking mangga. So, ayan.
Bakit anong nangyari sa'yo?
Oo, na dire oh. Timplahe, Mitch, be. Timplahe. Katong halang ba? Sige na. Tapos alamang. Mitch. Alamang.